What's up mga kamaster? Good morning, good morning. So ayan, nandito na tayo ngayon, no? Papunta na tayo sa Alubijid. Ayan, dito sa may Cagayan de Oro City. Kasama natin si Idol Bags 24 TV. Yung purpose po namin dito is meron po tayong charity, no, na sa tulong po ng ating mahal na sponsor na si Ma'am Joy, no. So mayroon pong ibibigay si Ma'am Joy, no, si Bags 24 TV ang maghahati dito, kasama po tayo mga kamaster. Kaya napakalaking opportunity o parangalan na makasama tayo sa ganitong charity vlog kasi hindi naman po lahat ang napapabigyan ng pagkakataon na makapasali sa vlog na ganitong mga makatulong tayo sa ating kababayan. So maraming maraming salamat at i-update ko po kayo, no, sa next natin na vlog mamaya. Samahan nyo kami at sasakay kami dito sa jeep, no. Ayun, let's go. Alubijid, ayan, dyan kami papunta. So andito tayo ngayon sa sakayan ng mga jeep. Dito yung terminal ng bus. Yon, kung nakikita nyo, yon yung Pailigan, Dipolog, saan ba yung isa? Pagadian. Ayan, Iligan, Pagadian, Mukas. So yung Mukas, papuntang Ozamiz na yan. Oh, may barge na dyan. Ayan, dito tayo sa terminal. Ito yung sasakyan namin ni jeep. Ayan, yung may Libertad. Andun si Idol Bags 24 TV. So wala pa, hindi pa puno yung ano. Hindi pa puno yung pasahero, wala pa, kulang pa. Ayan, doon tayo. Lakad-lakad tayo dito sa labas. So ito yung kalagayan ngayon dito, sitwasyon sa may Cagayan de Oro, dito mismo sa merkado, malapit sa bus terminal. Ayan, parang may kaguluhan yata doon, no? May mga taong ano, nakikiyosyoso. Agang-aga po. So time check po tayo. Alas 8 po ng umaga, 8 a.m., 8:02. So ito yung kahabaan ng Merkado, tapat ng Bulua Bus Terminal, no? Nasa Bulua po tayo ngayon. So dalawa po yung kasi yung ano, terminal ng bus dito sa may ano, Cagayan de Oro, yung papasok ng CDO at palabas. So dalawa siya. So may bangga yata doon, no? So ayan, balik tayo dito. Yan, sarap ng butong, oh. Ayan. Oh, butong. Yan. Butong, mani. So dito, prutas. Pinya, grapes. So ayun na nga mga kamaster, no? So hindi pa rin tayo, no, nakapag lakad or bumiyahe kasi hindi pa puno yung jeep. Hindi pa puno yung jeep mga kamaster, oh. Ayan, wala pa. So nasa bukid po yung pupuntahan natin, kaya mayroong mga karga dito, mga gulay, carrots. Kasi bukid po yung pupuntahan natin. Ayan, ito pechay. So itong Alubijid is papuntang bukid na po yan, no? So nasa taas pa yung mga gulay dyan, mga karga-karga nila. Kaso wala pa pang pasahero, ayan, no? Ilan pa lang kami. So ayan mga kamaster, no, i-update ko kayo sa mga pangyayari doon sa pupuntahan natin, no, sa bahay nila Noy Noy, no, Ghost Hunter. So yun lamang, and see you. So yun mga kamaster, no, bumabiyahe na po tayo dito sa papuntang Alubijid, dito sa sakyan na sa jeep. So update ko kayo sa pagkikita namin ni Noy Noy kasama si Bugs 24 TV, Ghost Hunter. So let's go. So ayan mga kamaster, papunta na tayo dito sa ano, sa bahay ni Noy Noy, no? Kung saan ito yung unang pagkakataon na magkikita si Bugs 24 TV at saka si Noy Noy Ghost Hunter. So samahan na kami mga kamaster at sana maging successful itong charity na gagawin Bags 24 TV, kasama yung ating sponsor na si Ma'am Joy. Maraming maraming salamat po sa tiwala po kay Bags 24 TV. At sa kung ano pong tulong na may alok natin doon sa namatayan. So, kita-kits po tayo.
Langlang. Baon ko to ang sa balay, di ko uli ko Jim. Uli ko Jim ang adok dito, ipakuha ay ninong ko. Wala ko na karon. Ito na ko. Nakabit niya ba?
Video.
Ano si Aljo? Mao na. Saya trabaho.
So, nasa harapan po si Bugs.
Ha?
Nakaupo.
Yan. Uli man lagi na. Ha? Uli man lagi na. Langlang ba nagi uli lagi na dito. Ah, uli. Ha? Ah, uli. Langlang ba di mo uli na dito? Walay. Pangiwan? Amo paingon.
Sanay na kayo. Sige, tayo mong kuwan ba? Brad? Sige, tayo ngalan mo? Henryghosttv, no? Sige, Master Explorer. <laughs> Duha na magkaduha na magkaduha. Kaduha na na, kaya nakuha sa isa na ko napaso to. Saka nag-ayo ko dito. Malinis. Kaya gi-divert na ko kuan. Amot sa inay tabo ato. Wala na gyud. Mo to bago sa ko. Wala gi-record. Na dapat. Meron ko sa pamilya.
Dito kay nako ron. Dapat kaluto ko mag 7 hours lang.
Gidi ay. Subscriber niya.
Oo. Patay pa dapat.
Pero naka
Oo. Tag isa katag isa, katulo na mo ko na.
Ano ba? Magkano kay uyo kay balik no?
Wala ba nagtrabaho ko, wala ko na focus.
Kana ikatulong nimo na
Wala pa sad.
Pila may subscriber?
Yan mga kamaster, so nandito tayo ngayon no, sa bahay ni mag-anak ni Noynoy.
Ito na siya nang ano.
Yan, kasama natin yung mga vlogger dyan, si Kuya Noynoy Ghost TV at saka si Henry Ghost TV. Oh,
Meron po lang may dito. Yun.
pindutan na kay doon ako pa na.
Oo.
Eh, saan yung volume?
Ay, gunit.
Ha? Ang volume na on?
Dili gunit oh. Dili gunit.
Grabe gid kalapok. Pasensya.
Lagi.
Ay.
Ngayon, mga idol, nandito po tayo sa bahay kung saan yung bahay nung biyanan ni ano, Nonoy, no?
Nonoy.
So, hello po.
May buntag.
Mayong buntag.
Nanang.
Sulod niya. Okay, dili.
Sulod ra ba?
Sige. Ayan. Ano siya, ang imuhang anak te. So, alika kayo mga idol, samahan niyo kami dito sa loob. Okay lang, te, mag-vlog mo. So, ito yung bahay nila. Si, ano, Dad. Oh, yung bahay nila. Sikip po. Yung sikip-sikip po ng bahay. Tsaka ito. Yung ano. So, walang ano, kahit buhangin o wala yung makuha, te. Lagay muna natin yung bag, no? So, ayan mga idol, ito pala si ano ate, yung
Palit sa bad. Butang sa palibad. Isa ba na?
mama nung nito.
Thank you, bad.
Si ano, sino tong ano pangalan?
Arjun na ko na niya
Si Arjun. So ate, pumunta po talaga ako dito dahil may pinaabot po si Ate Joy sa amin. Asa yung asawa niyo po?
So sa sementeryo.
Ah, uban sila ni Juan.
Naghinod ko ano. Suban.
Lingkod ta. Kani. Ayun mga idol, nandito po tayo ngayon sa bahay nila kasi sa tulong po ni Ma'am Jolina po from Seattle, California, USA. So may pinaabot po siya na tulong para po dito. Yung bahay po nila, ang sikip nga po talaga. Totoo nga yung sabi nga talaga ni Noy na mahirap talaga yung kalagayan din nila dito. So ngayon, bibigay po pala natin tong ano.
Ito. May pinaabot po siya na 21,000 ate para sa libing po ni Arjun, para naman hindi na kayo mahirapan sa pagpapalibing. At ito, ang galing pa po tayo <laughs> ng Davao. Pumunta po kami dito para talaga makita natin yung sitwasyon dito. So, ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 16, 17, 18. So, ito po, para may magamit na sa ano. Kailan libing nito, te?
Sabado.
So, okay lang po yan. Eh, at least nahanap po tayo ng paraan at talagang ginawa natin ng paraan na maayos talaga to para malagay ng tahimik talaga si ano no, si Arjun. So, okay lang po yan. Ito te. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 7. Ayan po.
Oo.
21,000. So, pasalamat po tayo kay Ma'am Jolina po, no, Medina from Seattle, California, USA. Dahil siya po yung nagpaabot ng tulong para po sa pagpalibing po ni Arjun.
Oo.
At ngayon, nakita ko po talaga ang sitwasyon, nakakaawa po yung kalagayan talaga ninyo dito. So, kayo lang dito tuwing gabi.
Oo. Kon ugnay tao kung mag-ulan pero walay ulan pero guway daghan na mag-ulan na kami lang.
Ayan po si Ma'am, salamat.
So no, ate, ano masasabi mo ate sa tulong ni Ma'am Joy? Baka mayroon kang gustong sabihin.
Salamat kaayo sa nag-sponsor. Ayun kay salamat dako na kay nga tabang namo.
Ayan, akin na bro. Okay na yan.
Sige ate, at least maayos na yung paglibing ni RJ, no?
So, ayun mga idol, ayan po si ate, no. So, napaiyak po siya dahil po siguro sa tuwa dahil siyempre kahit papano malaking tulong din talaga itong inabot ni ma'am ngayon para lang ano, kasi si Noy, ang sabi kasi ni Noy sa akin, si Idol Noy, na ano, ganon daw ang sabi niya kay ate. At yun naman, nagmamadali po talaga si ate. Kung tutusin, ay hindi pa sana kami makarating ngayon, bukas pa. So ako din yung nag-ano na pupunta na kami dito para naman ano na natin, para matahimik din yung isipan ni ate, kasi mahirap din yung marami tayong iniisip tapos ganito pa ang nangyayari. So ayan no. Hello po ma'am, maraming salamat po pala sa lahat ng binigay niyong tulong.
Brad, kailan libing, Brad?
Sabado.
Sabado? Ah, Sabado.
So, igsuon mo, idol.
Magulang na ko.
Ah.
Ay, nakakapagbibitin. Sabi, bisag balas no, way sponsor gikan sa kuan, barangay.
Ah, grabe dire.
So ayan mga kamaster, no?
Wala mo nag-request.
So iikutin natin tong bahay dito, no.
Wala man po sila dire.
Ito yung binigyan ngayon ni Ma'am Joy ng tulong kasi
Ini lagi na ilang balay.
Pero mas gipapuyo, residente man sila sa purok.
yun nga, namatay yung pamangkin ni Henry Ghost TV.
Tawag man ni siya og purok, by purok ni siya. Kani siya asa man siya na nasakop.
So ito yung bahay nila.
Kuan. Kay mas nga nagpuyo ka,
So maraming maraming salamat
voters ka dire.
Ma'am Joy sa iyong tulong po na pinaabot nyo kay Bags24 TV para maibigay dito sa
Ka sa barangay. Pag dili imong yuta,
Wa po siguro ko lang manong.
ina po nung namatay. So maraming maraming salamat po Ma'am Joy talaga sa iyong kabutihang loob at saka sa
daghang kwari dire. Daghang kwari dire ba?
Ah, pare noon rin daghan.
iyong kusa na pagtulong.
Unsa man ni sila mga kuan.
Ano ko ni pagumangkon.
So ayan. So ganito po yung sitwasyon na dito sa lugar nila.
Mo ni mangod anak, mangod ni.
Ayan.
Asa imong asawa, Brad?
So yan.
Eh, nadi ipatag si kuan sa inyo. Ang magamit ko daw ninyo. Hindi na ako ito sa vlog.
Okay ra dre. Tol, okay ra dre. Okay ra. Ayan yung idol natin.
So, ito, may pinabigay si ano, Ma'am Jolena Medina.
Si
Yan po.
Ma'am na si Ate Joy, di ba? No?
Oo, si <laughs> from Seattle, California.
Ma'am Joy.
Yan yung ano, medyo sponsor natin ngayon na ano, pagpunta dito.
Oo. So
At ito no yung sayo. Ayan. So, may bablog pa ako sa kay Noy. Si Noy pala, ibablog pa natin, mga idol, no. Ayan. Ano mo daw yan? Yan daw yung ano mo, magagamit muna, panggastos-gastos din.
So yan si Nonoy Ghost TV at saka si Brother Henry Ghost TV.
At yung kay ano, kay Idol. <laughs>
<laughs> So ayan, maraming maraming salamat kay Ma'am Joy talaga, no, sa iyong napakabuting ano, puso at pagtulong talaga sa mga
Ma'am.
Ang imuhang kuan ha, ang
vlogger na sponsor.
Ayan, Ma'am Joy, maraming salamat nga pala sa binigay mong 5K para sa amin ni Nonoy, Kuya Ron sa akin at sa kapatid ko
naigihatag si kuan si ate, naigihatag para sa imuhang license daw.
Para to sa
po na
Oh,
kahodan tabi.
21K. Maraming maraming salamat po.
kuha gyud ay kuha na din na si kasuha dayon na kay
Ate Joy, malaking tulong na po yun sa kanila at ito po sa amin malaking tulong na po.
Namon po'y kuan pod kay mukuan.
ha?
So, ayun, maraming salamat at ingat ka po palagi sa trabaho niyo, Ate Joy.
Duha ra daw kuno ka semana makuhaan na.
Otso na siguro na, city.
Ayan.
Salamat ulit.
Maraming salamat din sa iyo, Henry Ghost TV.
Ana na siya. Doon man nyo dire, dire kami nagkuha og passport.
Gabriel.
Oh, diri mo nakuha.
Nay, anong masasabi mo, Nay, kay Ma'am Joy?
Ay, Ma'am Joyce, maraming salamat po talaga, Ma'am Joyce, sa lahat ng tulong mo sa akin at pati na rin yung iba na tinatulungan. Maraming maraming salamat po, Ma'am Joy. Yan na po, Ma'am Joy.
Yun po.
Paalam po.
Maraming salamat din, no, kay ano, Nonoy Ghost TV. Ayan, Ma'am Joy, maraming maraming salamat din, no. At saka ginawa niyo po isang instrumento yung kaibigan ko na si Idol Bugs 24 TV para maihatid po dito, no, yung tulong po sa ito po, yung kawawa po yung ito pong nangyayari sa kanila ngayon.
Diyan sa ano, sira na
So maraming salamat po talaga sa iyong tulong.
yan dyan sa yung sahig.
Ay, itong sahig, sira na.
Sira na, wala, hindi na yan mahigaan dyan sa loob.
Yan, sisilipin lang natin. So ito po yung oh, wala na gid, guba na gid tol, oh.
Ano na siya, ano na ba? Sa kadugay na.
Sa kadugay tol, guba na gid ay. Bangag-bangag na gid tol. So ayan po, no, nakikita po natin talagang napakaluma na po talaga yung bahay nila dito, kawawa naman po. So
Mag-update na naman na. Gawas ka diri kuno sa ilubong.
maraming salamat po talaga, no.
Asa ni gikan sa barangay?
Wala NTF. Ikaw ah. Mga pa karon way hulam.
Barangay natin tagyapon ta. Napoy tao diri kagabi.
Oh, pagi na ko.
Oh, kurang ang mga nidre. Sila, nagbilin kami kay dito yung sa barangay kay di man makatulog dre.
So ayan mga kamaster, so kararating lang po namin, no.
Sa mga tulog dito yung barangay tulog sa kuan ra pod gawas.
So nakita po natin yung tulong po talaga na yung suporta po talaga ni Ma'am Joy, no, sa mga kapwa naming vlogger na handa pong tumulong at talaga pong tinutulungan din ni Ma'am Joy.
Ay pwede man may sulod pero ay pwede ko sa sulod <laughs> ni sa igang kayo. Para kagibuot.
So yun naman po mga kamaster.
Ha?
See you sa ating next vlog.
Dito na higaan diya, dito na higaan no.
Maraming maraming salamat and God bless po.
Nya dito guba-guba.